Max Nattapol, willing ding gumawa ng BL project sa Pinas na si Xian Lim ang direktor. Oo, talaga, si Max Nattapol ay nasa Pilipinas para sa premiere ng horror film na Kuman Thong na idinirect ni Xian Lim. Magkakaroon siya ng guest role sa pelikula at si Cindy Miranda ang kanyang leading lady. Nakakatuwa rin na interesado si Max na gumawa ng BL series dito sa Pilipinas at gusto niyang si Xian ang maging direktor. Si Xian Lim, bilang direktor ng Kuman Thong, ay nagbigay sa kanya ng isa sa mga pangunahing karakter. Exciting ito para sa mga fans ng BL genre. Ang Boys Love o BL ay isang genre ng palabas na nagpapakita ng kwento ng pag-ibig ng mga binatang lalaki sa isa't isa. Ito'y maituturing na pantasya tungkol sa murang pag-ibig at kadalasang tampok sa mga serye o pelikula. Ang BL ay naging paborito ng maraming manonood sa Pilipinas matapos ang paglabas ng Dalawa Gather the Series mula sa Thailand noong Pebrero taong 2020. Sa panahon ng malawakang lockdown dulot ng COVID-19, ito'y naging isang paraan para maaliw at magkaroon ng haraya ng lamang sa gitna ng mga pag-aalala.